Hi guys! Good morning sa inyong lahat. Uh, for today's video guys, mag, ano tayo, magkakat, ikakat ko yung kuko ng mama ko. Lilinis natin yung kuko niya kasi medyo madumi na. Ayan siya. Siya. Ito niya. Busy sa kanyang cellphone. Lilinisin natin yung kuko niya guys, ha? Tara, samahan niyo. Samahan niyo ako maglinis. So, ito na nga guys. Siyempre, papatayin muna natin yung phone ni mama para hindi tayo ma-C P R. Bago natin siya simulang linisin. Lalabas natin yung mga gagamitin natin dito guys. Nail cutter.
Siyempre, kailangan natin ng cutter.
Tapos yung pakulay.
Saan yung
Pinili ko yung kulay pink para maganda tingnan sa kanya.
Ang mga ano, guys, muna ang kuko ni mama guys, ano? Maragwa na siya gahi. Ako mama guys, siya. Oh, mama. Uh, muna siya akong mama. Na-stroke siya guys. Na-stroke fifty. Ay, pila may edad ma? sixty-three.
sixty-four na.
sixty-three, ah, sixty-four na pala siya. Ng ano, January thirteen. sixty-four na si mama. Kailangan natin linisin ang kanyang kuko. Ano kasi siya guys, dahil sa high blood kaya na-stroke. Hindi na niya ma-mangatter yung ano niya kasi yung, yung kalahati ng katawan niya hindi na magalaw. Kailangan ng may magkat sa kanyang kuko. Medyo mahaba na oh. Tapos matigas ang kamay ni mama guys. Ganyan, kailangan natin putulan ng kanyang kuko.
So, ayan na nga. Sinimulan natin putulan yung kuko ni mama. Medyo matigas na yung kuko ni mama guys. Ganito pala pag may edad na, medyo matigas na yung kuko.
Alam nyo guys, si mama, ang kanyang pinagkakaabalahan, TikTok. Kaya sasama ko na siya sa vlog ko. Araw-araw nyo na siyang makikita. Ano to si mama dati guys? Dancer. Dancer at singer. Yan, yan. Smiling si mama guys. Smile.
Dali, napuno na ng cellphone.
Smile ma. <laughs>
Ambi sa rin na picture na ko ning kuan.
Ay, wala naman kay kuko sa pikas ma. Tapos kukulayan natin yung kuko ni mama. Dati guys, may ano to eh. Yan, tapos natin mag-nail cutter. Hindi natin like, ano, nipper-nipper kasi baka maano siya. Masugat. Bawal sa kanya masugat guys. Kaya kukulayan natin. Ito yung gusto ko na kulay, kulay pink. Para si mama, leading lady.
Wow!
Ayan siya na. Kapag hi po sa nila ma. Hi.
Mura dito ni Josie Simburyo.
Hindi yan. <laughs>
Hi guys.
Ah, hi guys. Mag-shout out ka ma. Shout out nimo si ay manawagan si Mama kang Daniel. Basig nakita nini sa among vlog. Kumusta na daw ka oy? Ay guys, hindi ako manicurista ha, pero I try my best para gumanda ang kuko ni Mama, ni Mother. Mother Earth. Yeah, kita niyo guys, hindi ready. May pakita ko sa inyo guys anong ginawa ko.
So, ayan guys, nisimulan na natin kulayan yung kuko ni Mama. Tingnan niyo siya, oh. Parang ang saya niya na kinukulayan yung kuko niya. Smiling face si Mama pero inaantok. Yan. Medyo nahirapan akong kulayan yung sa kabila niyang kamay guys kasi mahirap i-ano. Hindi na siya ma-straight ba yung kamay niya. Parang naka, ano lang lagi, nakatikom yung mga daliri niya. Ganun pala talaga guys, no? Pag na-stroke, medyo ano, tumitigas na yung mga kamay. Ganun. Kaya mahirap yung magkasakit guys. Mahirap pag ganito yung sitwasyon natin, yung mag-, maging ma-stroke ba. Kaya dapat ingatan natin yung health natin para hindi tayo mag-, maging ganito. Lalo na sa mga high blood pressure dyan. May mga high blood pressure. Be careful guys, ingatan niyo yung health niyo. Dapat nag-ano kayo ng proper diet para hindi maging ganito. Makinig kayo sa mga sabi ng doktor.
Pilingin.
Si mama ko kasi dati guys, hindi siya nakikinig sa mga ano ba, mga advice sa kanya. Yung ang sinusunod niya yung sarili lang niya, kaya, kaya siguro nagkaganito.
Nyo, alagaan ang kuko ng mama nyo.
Pero hindi naman niya kagustuhan na maging ganito yung kalagayan niya guys. Kaya kami ni ate, inaalagaan namin siya, pinapaliguan. Hindi na niya kaya kasi pati sa paglakad hirap na din siya. Kaya ganito, kailangan natin siyang alagaan. Para naman hindi niya ma-feel na ano, hindi niya, hindi siya magtampo sa amin. Kaya kayo dyan, sino mang nakanood nito, huwag niyong pabayaan yung mga mama niyo guys na matanda niya. Yung hindi na nila kayang magtrabaho. Alagaan niyo sila. Kasi sila yung ano, parents natin.
Tama na,
Kasi sila yung nagluwal sa atin para makita tayo ng ano, kagandahan sa mundo. Makita natin yung earth. Kaya guys, yan. Huwag niyo silang pababayaan. Madami ngayon, madami ako nakikita guys, napapanood ko sa mga videos, yung mga matatanda na iniwan ng mga anak nila. Pinabayaan na lang sa daan, hindi na kaya magtrabaho. Kawawa naman guys. Kaya wag niyong gawin yun sa parents niyo.
Ayan guys, malapit na tayong matapos. Konti na lang. Isang kamay niya. Ay, ang ganda na kaya ng kuko niya. Inaantok na talaga siya guys. Ayan, tapos na yung kulay. Next, sunod naman natin yung colorless para ano siya tingnan ba? Shiny. Itong si Mama guys, sa umaga hindi talaga to natutulog. Kahit inaantok na siya, ayaw pa rin matulog. Gusto lang na nakaupo lang siya dito sa ano, sa labas. Tumitingin-tingin sa paligid. Parang may inaantay. Laging nakatingin sa daan. Yan yung ginagawa niya araw-araw. Hindi ko alam kung anong iniisip niya, anong hinihintay niya. Basta dyan lang siya. Kahit sabihan mo pasok ka sa loob, matulog. Ayaw niya talaga guys. Kaya hayaan na lang namin yun kasi yung gusto niya kaya. Yan, nahayaan namin siya guys. Yan, malapit na tayo matapos. Wow, tapos na.
Wow. Kada kayo. Yan guys, tapos na siyang, tapos natin kulayan ang kanyang kuko. Tingnan natin guys. So, pakita ko sa inyo para alam nyo kung gaano.
Oh, see, di ba guys? Hmm. Ganda na ang kuko ni Mama. O, isa. Yan. Ah, nakuluran yung kuko, ma? Tsada na yung kuko? Ha? Gana na ka. Ah, ato ba sa diri? Ah, unsa man imong ikasulti? Tsada na kag kuko. Unsa man isulti?
Salamat.
<laughs> So guys, yun, tapos na natin kulayan yung kuko ni Mama. Kaya, maraming maraming salamat sa mga nanood dyan. Kayo guys, pag may mama kayo, alagaan nyo. Kulayan nyo yung kuko. Huwag nyo pababayaan guys, ha? Yan. Thank you so much for watching. Bye-bye everyone.